Hello mga kaagom! Hello, hello, hello! Ayan, so andito na naman ang inyong pambansang eredera. <laughs> Hoy! Si O A! Ayan, so for today's video nga mga kaagom ay kakain tayo ng santol. Ayan, santol na green. <laughs> So may dala-dala kaganina dyan sa atin na santol, kaya ayan. So kinuha ko yung isa at ayan, pinagbibira-bira ko na baka birahin pa ng iba.
Ah, no!
Hoy! Ayan, so nakikialam nga dyan yung pamangkin ko. Kaya ayan, napasigaw tuloy ako nang wala sa oras. Ayan, so chinachop-chop ko lang siyang ganyan mga kaagom kasi feeling ko makakadagdag yun ng tamis. Ay, hindi ganon! Ayan, so di kumuha ko ng platitong maliit. May platito bang malaki? Feeling ko wala naman. Tapos nag-chop ako ng kwan, uh, green na sili. Tapos nilagyan ko na din ng vinegar. Hoy! Ang O A sa vinegar! <laughs> So ayan, so pagkatapos ko nilagyan ng vinegar, nilagyan ko ng pinch of salt. Pinch ba yun? Parang ang dami naman. So ayan na nga yung finished product. Hoy! Anong product? So ayan na nga, para matikman na natin the moment of truth. Grabe ate. Unang kagat ko pa lang dyan, sobrang napangimi na ang inyong eredera kasi naman napakaasim. Grabe, napakaasim talaga, o, di ba? Grabe yung, grabe yung ngiwi ko dyan dahil sobrang asim siya talaga. Ayan. Pero kahit naasiman ako at dahil nagkikrave nga ako sa santol, go lang. Walang maasim na santol sa taong nagkikrave at naglilihi. Hoy, hindi naglilihi! Mm, yun na. Ayan, so pinagpapawisan na nga ang inyong mahal na mahal na eredera kasi grabe. Maalat, na maasim, na maanghang yung natikman ko for today's video. Kaya ayan, napapangiwi talaga ako nang wala sa oras. Pero ganun pa man, syempre sisikapin natin tong maubos kahit tumagaktak ang mga pawis dyan, di ba? Sa mga puntong ito nga mga kaagom ay talagang napapaisip na ako kung uubusin ko ba tong nag-iisang santol nito o hindi na. Kasi sobrang asim talaga niya as in, tapos maanghang pa yung siling nilagay ko. Sino kasi nakaisip na maglagay ako ng sili, di ba? Pero ayan, so tumatagaktak na yung pawis ko at napatayo na nga ako dyan para magpunas-punas at syempre para magmumog na din. At sa puntong tong mga kaagom, ayan, so for the last bite ng inyong eredera, at dahil dyan iniisa-isa, pinipira-piraso ko na yung mga uh, yung santol na yan dahil sobrang asim talaga niya. And finally, natapos ko din. Pero baka bago matapos, talagang tagaktak rin talaga yung pawis ko dyan, ano. Ayan, so for today's video, yan lang muna. See you on the next video. Bye-bye!